Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas! Sa aming nga walang tigil na paglalakbay dito sa ating lalawigan, ay dito naman tayo napadpad sa bandang hilaga ng ating lalawigan.
Sa ay nan
Nandito nga kami ngayon sa tinaguriang Milk Capital and Food Basket in Inland Luzon.
di
Dito yan sa maunlad na bayan ng Talavera.
ma
Malugod po naming binabati ang lahat ng Talaveranos, lalong-lalo na ang kanilang mahusay na punong bayan na si Mayor J R Santos.
nan na
Naparito nga ang mga sisiw dahil may nagbalita sa amin na muli nang nagbukas ang isang masarap na kainan.
kaya
Kaya naman agad-agad naming hinanap ang barangay ng La Torre dahil dito raw sa bypass ito matatagpuan.
yan
Nga ay walang iba kundi ang Zer's Cafe.
di
Dito sa labas ay aakalain mong isa lang itong napakalaking bakuran.
pero na
Pero ang hindi alam ng iba na ito ay isang lugar ng masasarap na pagkain. Sa kainang ito ay ipinamamalas ang sarap at kultura ng Novo Ecijano sa kusina.
sa mga
Mga pagkain kuhang-kuha ang panlasang Novo Ecijano.
iba't iba't
Iba't ibang luto, iba't ibang putahe na magpapakilala sa bayan ng Talavera.
mer
Meron diyang kapukan, kalderetang kambing, meron ding mga seafood.
mer mat
Matitikman nyo rin dito ang kakaibang crispy pata at fried can.
ba
Batay nga sa may-ari na si Sir Ezer, ilan lang yan sa mga dapat nyong matikman dito.
ay
Pangunahing layunin ng Zer's Cafe ang makapaglaan ng masarap at dekalidad na pagkain.
bukod
Bukod dyan ay layunin din nila na makapaglaan ng isang lugar kung saan ay makapagbabanding ng maayos ang magbabarkada at magkakapamilya.
kaya
Kaya kung inyong mapapansin ay maraming kubo dito dahil gusto nila na may privacy ang lahat.
da
Open area din kaya presko. Ilang saglit pa nga lamang ay nandito na ang aming mga titikman.
mat
Matagal nang nasa ganitong industriya si Sir Ezer.
gay
Gayon din ang kanyang mga katuwang sa pagluluto.
kaya
Kaya naman master na nila ang tamang timpla sa mga pagkain.
yan
Daw marahil ang dahilan ang kanilang ilalaban. Tingnan nyo naman mga lods kung gaano katakam-takam ang mga pagkain dito.
itsura
Itsura pa lang alam mong masarap na.
dahil lahat
Dahil sabi nga ni Sir Ezer, lahat daw ng kanilang supply dito ay talaga nga namang fresh na fresh. Ayan nga si Mojako at una nang tinikman ang kanilang masarap na beef broccoli.
ay at
Dahil pala isipan naman sa akin ang lasa nitong kapukan, talaga nga namang binantayan ko na yan at hindi ko tinantanan.
ay it
Ito namang si Pugay ay binakuran na ang masarap na tokwat baboy.
gra
Grabe, kakaiba nga daw ito sa kanyang mga natikman noon.
han
Halos makalimutan naman ni Osep ang kanyang pangalan sa sarap ng adobong pusit. Sa halos lahat ng kainan dito sa Nueva Ecija ay hindi mawawala ang sisling sisig.
sa at
Dito sa Zer's Cafe ay panlaban ang kanilang sisig dahil puro laman.
hindi
Hindi nga raw ito dinaya sa maraming sibuyas. <laughs> At eto nga mga lods, ang isa sa ipinagmamalaki ng Zer's Cafe, kanilang sulit fried cal.
ang pag
Natikman mo nga raw ang kanilang fried cal. one hundred Mararamdaman mong ikaw ay espesyal.
one Hmm.
Grabe, nakakatakam!
At
Hindi nga sila nabigo dahil napakalasa. Si Pugay ay nasyahan naman sa lasa ng kalderetang kambing dito.
si at
At sa mga mahihilig naman sa manok, no problem dahil meron din dito niyan.
no ayan
Nga si Osep at ganado sa butter chicken.
mga
Mga lods, pag napunta nga kayo dito sa Zer's Cafe, ako na ang nagsasabi, huwag niyong palalagpasin ang kanilang napakasarap na crispy pata.
ako huwag gra
Grabe, saktong-sakto ang pagkakaluto ng crispy patang ito.
sabi nga ni Mudjako,
Ako, ito na daw yata ang pinakamasarap na crispy patang natikman niya. Tahanan ng masasarap na pansit ang bayan ng Talavera.
kaya
Kaya naman, nasa menu din yan ng Zer's Cafe.
hay na
Ay, totoo nga ang balita na ang mga luto dito sa Zer's Cafe kuhang-kuha ang panlasa nating mga Novo Ecijanos.
ay pat
Tunay na hindi papahuli ang bayan ng Talavera pagdating sa masasarap na pagkain.
pag ngayong
Araw nga ay saktong-sakto dahil meron silang live band.
mas
Mas ginanahan nga kaming kumain dahil sinasaliwan kami na magandang tugtugin.
siya
Shoutout nga po pala sa mahusay na singer na ito.
at
At dahil open mic nga ito ay pwede kayong makikanta.
gra
Grabe, solid ang ganda ng boses ni Sir Eser.
hin
Hindi rin nagpahuli ang sisiw na si Mudyako at si Pugay.
kaya
Kaya kayo mga lods, kung gusto nyo mag-chill, alam nyo na kung saan kayo pupunta.
alam di
Dito lang yan sa Bypass sa barangay ng La Torre sa bayan ng Talavera.
araw
Araw-araw nga pala sila ditong bukas mula alas otso na umaga hanggang alas dose ng hating gabi.
it
Ito pong muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
kasama
Sama ang mga sisiw na si Mudyako, si Pugay, si Osep at si Dugong na may hawak ng kamera.
maraming.
Maraming maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli, paalam, ingat and God bless. Laban na!